Isa na namang kontrobersyal na kaganapan ang yumanig sa loob ng militar ng China. Habang todo porma ang gobyerno sa pagpapakitang handa at malakas sila, ang totoo niyan ay unti-unti nang nabubunyag ang lumalalim na problema sa loob mismo ng kanilang bansa. Kamakailan lang, biglaang tinanggal ni Pangulong Xi Jinping ang isa sa pinakamakapangyarihang opisyal sa kanilang militar na si General He Weidong. Isa ito sa mga pinakamatataas na posisyon sa buong armed forces ng China. Pero teka, bakit nga ba ganito kabilis ang desisyong ito? At mas nakakapagtaka, bakit parang naglaho na lang din bigla si He Weidong? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Simula nang maupo si Xi Jinping noong 2012, kitang-kita ang dahan-dahan pero sistematikong pagkuha niya ng kontrol sa military leadership. Ayon sa ilang tagamasid, hindi lang ito basta anti-corruption campaign. Para bang sinisigurado niyang lahat ng nasa pwesto ay tapat sa kanya. Pero sa bawat tanggal ng general, parang mas lumalaki ang problema. Itong si He Weidong, hindi siya basta general lang. Siya ang vice chairman ng Central Military Commission o ang pinakamataas na katawan na humahawak sa buong sandatahang lakas ng China. At mula 2019 hanggang 2022, siya rin ang namuno sa Eastern Theater Command, ang sangay ng military na direktang nakatutok sa mga kilos ng Taiwan. Ibig sabihin, siya ang utak ng mga military drills noong 2022, lalo na matapos ang tensyon na dulot ng pagbisita ng isang opisyal mula Amerika sa Taiwan. Kaya nung siya ay tanggalin, parang tinanggal na rin ang isa sa mga pinakaimportanteng utak sa likod ng mga operasyon sa rehiyong iyon. Pero ang mas nakakagulat, hindi lang siya ang biglang nawala. Noong 2024, isa-isa ring sinuspinde ang mga key officials, kasama na si Admiral Miao, na siyang tagapangasiwa sa disiplina ng mga sundalo. At hindi lang ito isa o dalawa sapagkat mahigit 58 ang tinanggal na mataas na opisyal noong taong yon, habang higit 600,000 naman ang pinarusahan sa iba't ibang antas ng serbisyo. Ito ba'y hakbang para palakasin ang kanilang hukbo? O isa ng indikasyon ng mas malalim na problema? Noong April 2025, isinagawa sana ang malawakang military drill na tinawag na Operation Street Thunder 2025A. Target sana nito ang pagpapakita ng lakas sa paligid ng Taiwan Strait. Kumpleto pa nga sana gaya ng Navy, Air Force, Army at Rocket Force. Pero sa loob lamang ng 2 araw ay bigla na lang ito natigil. Ayon sa ilang ulat, natakot ang mga opisyal na baka gamitin ni He Weidong ang kanyang impluensya upang isulong ang isang totohanang opensiba. Sa madaling salita, hindi buo ang tiwala ng pamunuan sa sarili nilang tauhan.
At kung ang mismong tagapamahala ng mga nuclear weapons ay tinatanggal gaya ng nangyari noong 2023, paano pa kaya maipapatupad ng PLA ang ambisyon nilang maging world-class force pagdating ng 2049? Ayon sa ulat ng The Diplomat, ang mga purge o malawakang pag-alis sa ranggo ng mga opisyal sa People's Liberation Army ay nagbunga hindi lang ng takot kundi ng matinding kawalan ng kumpiyansa sa loob ng militar. Habang isa-isang dinadakip o tinatanggal ang mga pinuno, ang tanong sa isipan ng marami ay, ako na kaya ang susunod? Ang ganitong klaseng paranoia ay sumisira sa moral at kahit gaano pa ka-high-tech ang mga armas o dami ng tropa, kung walang tiwala ang mga sundalo sa sarili nila at sa kanilang mga leader, mahirap umasa ng panalo sa anumang labanan. Sa isang talumpati noong Enero 2024, binigyang diin ni Zhu Dong ang laban kontra korupsyon at sa mga unit na di umano'y nagkukunwaring handa. Isa itong matinding pahayag na may mga unit ng PLA na nagpepeke lang ng readiness pero sa totoo'y kulang sa gamit at kulang sa ensayo. Ang isang matinding halimbawa nito ay ang insidente noong Enero 2018. Isang submarine ng China ang namataan malapit sa Senkaku Islands sa East China Sea. Sa halip na manatili sa ilalim ng tubig para sa lihim na operasyon, agad itong lumutang at nagtataas pa ng bandila ng China na parang senyales ng pagsuko. Ayon sa ilang opisyal mula Japan at US, malinaw na indikasyon ito ng mababang moral ng kanilang tropa. Sa halip na maging intimidating ang kanilang presensya, ay naging kahinaan pa ang dating. Dagdag pa rito, maraming commander ang nahuling nagsisinungaling sa training reports para lang magmukhang maayos ang performance ng unit nila. May mga grupong nagsasabing handa sila pero sa likod nito'y kulang sila sa resources at kulang sa aktwal na kakayahan. At dahil sa sunod-sunod na purge, nagkaroon ng matinding takot at stress sa hanay ng mga opisyal. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang mga strategy at operasyon, mas iniisip na ngayon ng marami kung paano sila makakaligtas sa intriga at politika sa loob ng organisasyon. Maging ang mga veteranong may mahahalagang karanasan ay nawawala. Sa Taiwan, na isa sa mga sensitibong issue sa rehiyon, isa sanang asset si He Weidong dahil sa kanyang karanasan pero nawalan ng direksyon ang operasyon doon dahil sa pagkawala niya. Sa South China Sea naman, humina rin ang hukbong dagat matapos tanggalin si Li Pengcheng. Pati ang once feared rocket force ng China na may kinalaman sa nuclear capability nila ay tila nawalan na ng tapang matapos mawala ang mga leader. Hindi lang moral at liderato ang problema kundi pati recruitment. Kaunti na ang gustong pumasok sa PLA. Isa sa mga dahilan ay ang epekto ng dating one-child policy ng China. Dahil iisa lang ang anak ng karamihan sa pamilya, natural lang na ayaw ng mga magulang na isugal ang buhay ng kanilang anak sa militar.
Bukod pa dyan, mas malaki ang sahod at mas mabilis ang career growth sa private sector. Kahit pa mag-alok ng 1,500 hanggang $1,600 kada buwan, hindi ito kaakit-akit kumpara sa tech at finance industries. Upang punan ang kakulangan, binuhay muli ng China ang lumang military service law noong 1984 at sapilitang pinasok sa serbisyo militar ang ilang Tibetan. Isa itong desperadong hakbang. Dahil sa ganitong kalagayan, ang PLA ay hindi lamang humihina dahil unti-unti na rin itong nawawalan ng saysay bilang isang makapangyarihang puwersa. Dahil sa takot, fake reports, kawalan ng bagong sundalo, at pagbagsak ng moral, nagiging malinaw na hindi lang ito problema ng militar. Sa kabila ng pagtatangkang mapanatili ang imahe ng kanilang lakas, patuloy na nabubunyag ang kahinaan ng People's Liberation Army ng China sa maraming aspeto ng teknolohiya at operasyon. Isa sa mga pangunahing hamon na kinahaharap ng PLA ay ang kakulangan sa pondo na nagbubukas ng pinto para sa mga karibal na bansa tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia upang palawakin ang presensya nila sa mga estratehikong lugar tulad ng South China Sea. Dahil dito, napipilitan ang China na gumawa ng higit sa mas maliit na budget. Ngunit habang sinusubukang manatiling epektibo ang PLA sa ganitong kalagayan, unti-unti namang lumalabas ang mga problemang hindi kayang itago ng propaganda o ng makabagong disenyo ng kanilang mga armas. Isang malaking issue ay ang kalidad ng mga kagamitang militar ng China. Ipinagmamalaki man ng bansa ang kanilang mga modernong jet, barko at tangke, kadalasang palpak naman ang mga ito sa aktwal na paggamit. Sa Myanmar, binili ang 11 JF-17 Thunder Jets mula sa China noong 2022, ngunit agad itong isinantabi matapos makitaan ng bitak at palyado ang radar systems. Sa Nigeria, ilang F-7 jets ang naaksidente at kinailangang isauli para ipaayos. Maging ang kaalyado nilang Pakistan ay biktima rin ng parehas na issue. Ang mga jet na JF-17 nila ay ilang beses nang bumagsak. Sa dagat, ang mga barkong FA-2P na ibinenta ng China sa Pakistan ay may sira ang makina, walang maayos na sensors at hindi gumagana ang missile systems. Ganito rin ang reklamo ng Bangladesh na mula barko hanggang tangke ay may depekto o kulang sa pyesa. Kung ito ang kalidad ng mga ibinebenta nilang armas, hindi na nakakagulat kung ganoon din ang mga gamit ng PLA. Mas nakababahala pa rito ay ang Rocket Force na isang mahalagang sangay ng militar ng China. Noong 2023, napabalita na may ilang missile na sa halip na gasolina ay tubig ang laman.
Bukod pa rito, may mga taguan ng missile na hindi man lang nabubuksan na nagpapakita ng seryosong kapalpakan sa disenyo at pamamahala. Dahil sa iskandalong ito, dalawang defense ministers ang natanggal sa pwesto. Dagdag pa rito, may ulat na ginagamit ng ilang sundalo ang rocket fuel para lang sa pagluluto dahil sa kakulangan ng supply na nagpapakita ng isang nakakatawa ngunit mapanlinaw na simbolo ng kaguluhan sa loob ng sistema ng militar. Hindi rin naliligtas sa batikos ang mga bagong teknolohiya ng China tulad ng J-20 Stealth Fighter at JK-366 Jet. Bagaman moderno sa paningin, may mga ulat na ang coating ng J-20 ay madaling mabitak sa taas ng altitudo at hirap itong magdala ng armas mula sa ilang airfields. Hindi pa rin nasusubok sa totoong labanan ang ilan sa mga ipinagmamalaking teknolohiya ng China. Kung pagbabasehan ang karanasan ng mga bansang bumili ng kanilang armas, maraming duda kung epektibo ba talaga ito kapag sumabak sa digmaan. Ang pangunahing dahilan ng lahat ng ito ay ang masamang kalidad ng produksyon. Sa halip na tiyakin ang tibay ng armas, mas binibigyang halaga ang bilis ng paggawa upang maabot ang target na dami. Dahil dito, kaliwa't kanan ang shortcut at pandaraya. Maraming mga ulat ng pagsisinungaling sa resulta ng pagsusuri at laganap ang bentahan ng depektibong piyesa kapalit ng kita. Dahil dito, nagiging karaniwan na ang mga armas na sira-sira at mga missile na may lamang tubig at mga eroplano na bigla na lang bumabagsak. Ang epekto nito ay malinaw sa pandaigdigang merkado. Bumaba ng halos 23% ang arms exports ng China mula 2013 hanggang 2017 at lalo pang bumaba mula 2018 hanggang 2022. Sa kabila ng makabagong imahe at malawak na ambisyon ng China, malinaw na nahaharap ang PLA sa seryosong suliranin sa kalidad at pamamahala ng kanilang mga armas at teknolohiya. Ang mga pagkukulang na ito ay hindi lamang nagpapahina sa kanilang militar, kundi nagdudulot din ng pagdududa sa kanilang kapangyarihan sa rehiyon at sa buong mundo. Sa ganitong kalagayan, paano kaya maaapektuhan ang balanse ng kapangyarihan sa Asya? Ano ang iyong opinyon tungkol dito? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.